Ikaw ba maregalo kang tao?
Hindi lang po yun. Ako yung tipong kahit galing taping, pagod na pagod na ako, ako pa rin magtitiklop pa ng damit, color coordinate ko pala.
Organized, Organized.
Lilinis ako lahat.
Usap-usapan ngayon sa social media ang aktres na si Andrea Brillantes matapos na sa muli ay tila ipakita niya ang pagiging strong and independent woman niya nang ibahagi niya ang kanyang karanasan sa pag-ibig. Muling nagtrending sina Andrea Brillantes at Kyle Echarri sa social media dahil magkasama na nga silang nag-host sa episode ngayon ng It's Your Lucky Day na labis na inabangan at kinakiligan ng kanilang mga fans. Ngunit maliban dito, naging usap-usapan nga din ang mga naging sagot ni Andrea sa co-host na si Luis Manzano nang siya na ang tanungin nito tungkol sa mga desisyon niya umano noon na kaya na niyang pagtawanan ngayon. Nagtawanan naman ang iba pa nilang kasamang host nang mapabuntong hininga si Andrea bilang unang sagot niya sa tanong ni Luis. Pabirong pahayag pa ni Luis, "Ito, mahaba-habang kwento to." Kagad namang sinundan ito ni Andrea ng matapang na mga sagot kung saan ikinuwento niya ang mga ginawa niya dahil sa pag-ibig. Kwento ni Andrea, nagmahal daw kasi siya ng sobra sa mga taong hindi umano deserve yung pagmamahal na binigay niya. Mga pahayag ng aktres, "Same lang po with them. I think yung nagmahal ako ng sobra. Siguro hindi ko pinagsisihan, pero pinagtatawanan ko na yung grabeng nagmahal ako ng sobra sa mga taong hindi naman deserve yung pagmamahal na binigay ko." Hindi pa man din tapos si Andrea sa pagpapaliwanag ay kaagad na sinundan muli ito ni Luis ng pabirong tanong na, "Anong pangalan?" Nagtawanan ngang muli ang mga audience sa biro ng host, ngunit ipinagpatuloy ni Andrea ang kanyang kwento kung saan ay mas lalong naintriga ang ilan. Mga pahayag pa ng aktres, "Pero as in grabe akong magmahal. Pero ngayon talagang pag naiisip ko, grabe yung mga binigay ko dati, mga ginawa ko talaga dati. Naiisip ko talaga eh. Sobra akong maregalo. Tapos ako yung tipo na kahit galing taping, pagod na pagod na ako. Ako pa rin magtitiklop pa ng damit. Color coordinate ko pa lahat. Naglilinis ako lagi. Tapos naiisip ko na lang minsan, ngayon na pagtatawanan ko na siya, na ba't ko ba nagawa yun para sa taong yun?" Ngunit sinagot naman siya ni Robi ng, "Dahil mahal na mahal mo siya." Pagpapatuloy pa ni Andrea, "Napagtatawanan ko na siya kasi now tulad po ng sinabi nila, I'm in a better place now. Yung love na nabibigay ko sa kanila na hindi nila deserve, ngayon nabibigay ko na sa sarili ko. So ngayon mas masaya na ako." Samantala ay kinahangaan nga si Andrea ng kanyang mga fans dahil sa matapang na mga sagot niyang ito. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Ang maganda at pagkakaiba niya sa ibang artista, yung aminado siya sa mga ginawa niya. Hindi siya nahihiya kahit alam niyang ibabash siya.